Hi, kamusta ang tanan? Ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa bansang Croatia. So karong adlaw kay kanang day off namo ni siya, nag-request mi og day off kaning mga Pilipino pod ni akong mga kauban diri. So lain ni ilang trabaho, housekeeping ni sila, tapos ako naa ko sa kusina. Tapos nauna ni sila diri sa ako kay ako diri nagkuan ra ko, nag replace ta ko atong nitakas nga Pilipino ni adto daw sa France. Mao nang naa ko diri karon, gihulaman ko kay sister company ra man namo ni diri. So gipadala ko diri sa among uh, hotel kay kanang dili man busy didto karong panahona kay kanang baliktad ang busy didto pag tingbugnaw kay didto ang busy sa syudad. Tapos karon pag summer, busy diri gyud sa kanang uh, isla. Hapit ay mahuman ang season diri sa summer, no. Autumn na karon diri, tapos bugnaw na kaayo, tingbugnaw na siya. Tapos mao to ni uban na lang ko sa ilahag adto sa syudad kay naa man mi sa kanang mga resort bitaw, layo-layo siya sa city. So nag-uban na lang pud ko kay kanang nabilin na ako ang akong pang winter nga mga gamit sa Zagreb. Kay abi nako kanang ting-init pa bitaw kay gihulaman naman ko diri for two months. So nanganhi mi diri sa kuan, nag-check-check lang mi kung unsa among mapalit, dayon nang adto mig Kaufland tapos New Yorker. Sa New Yorker kay barato ra pud na dira, affordable ra ang ilang palitonon. So gapamalit ay ko kanang mga butang diri sa New Yorker nga kanang pang uh, panglamig bitaw. Mao to nakapalit ko og kanang jogging jogger pants or jogging pants kay kanang nabilin akong gamit didto sa Zagreb, tugnaw na kaayo, so kinahanglan nako magpalit. Then naglaag-laag sa mi diri sa among mga kauban. Actually dili na ako ni sila katrabaho, lain ilang trabaho, kanang housekeeping, tapos ako nasa kusina. Nangadto dayon mi Kaufland. Pagkahuman ani kay naggrocery mi didto sa Kaufland, tapos nag-check lang mi kung unsay mapalit namo. Tapos pagkahuman dayon kay nangadto dayon mi didto sa sa Pikas kay kanang ipa-cut off nila ang ilang katong internet SIM kay mahal na daw kaayo. So mao to nangadto dayon mi sa mga grocery, nag-check-check lang mi actually, tapos nakapalit lang mi og kanang mga pang Filipino food. Pangduha na diay nako ni ka season diri no, kanang nga Kuan summer o winter. So one year na diay ko diri sa Croatia. Para sa ako kay okay ra man pud ang akong experience. Swerte-swerte lang gyud kay kanang pag-abot nako diri, seasonal akong trabaho. Tapos didto ko na-assign sa Dubrovnik, katong didto na gi-held ang taping sa kanang Game of Thrones didto sa Dubrovnik. So ang Croatia kay daghan pud ay kay sila mga turista, uh, tourist spot no, mga more on dagat. So pag tingbugnaw ana kay kanang wala na turista ang uh, i-allowed kay kanang bugnaw baya. So pag summer ra gyud sila diri kanang kuan kaayo, daghan kay sila mga tourist nga moanhi diri nga all of taga Europe, basta tanan-tanan na kay tsada po diri ilang dagat. Tapos pagka human ako didto sa Dubrovnik, ikwento lang nako ha kay seasonal ko akong trabaho, pero ayaw mo kahadlok kung seasonal yung trabaho kung under mo sa agency kay ang agency man ang mangita og trabaho sa inyo ha. Pero ah, ikwento nako ang akong pagka-seasonal kay na long term na dayon ang akong kontrata karon. So seasonal ko dati, kung seasonal ka is depende na sa imong performance. So i-give nimo imong best one hundred percent sa imong trabaho kay depende ra gyapon na sa imong performance kung unsaon nimo kung i kung ganahan ang employer sa imuha. So sa nahitabo sa ako kay gi-endorse ko sa among sister hotel didto sa city kay naa man may branch didto nga sister company. So ila kong gi-endorse, mao to na kuan ko na long term akong trabaho. So karon kay mingaw man didto sa syudad kay ti, kung balik ta didto ang kanang busy, kung ha, tingbugnaw didto mo daghan ang tao kay didto man gud mag-ice sa usually mag-ice ice sa city dapit na sa mga isla is wala kaayo, kanang hangin-hangin na siya pero bugnaw ang kuan hangin. So mao to gihulaman ko diri kay kanang gipadala ko sa hotel kay kulang og tao diri, naa man duha ka Pilipino diri nitakas daw. So mao to gidala mi diri. Actually duha mi ka buok pero naa sa branch ang akong kauban nga isa nasa lain branch. So ang akong kauban kay nagbalik na sa city, gipabalik na siya. Uh, actually gi-chat ko sa akong agency nga kumusta daw ang trabaho, ana-ana ina ko okay ra man sa ako ang trabaho pero nabaghuan na ko sa ilang schedule diri sa scheduling kay kanang broken schedule diri, murag na shock ko katong first kay kanang mag-duty kag opening tapos mag-duty pud ka og closing. So expected na gyud sa imong trabaho ha, sa imong gi-applyan inana ang gakahitabo.
Pero kung sa city man gud kay wala isa, yeah, one shift lang mi, kung morning ka morning, kung closing closing ana bitaw, pero pabag-o-bag-o gyapon na siya, uh, weekly. Tapos duha among D O. Pag-abot nako diri kay kanang isa na lang among D O pero bayad man siya. Thankful pud gyud ko kay nadagdagan akong sahod. Mao to, actually dili dili ako ang first choice nga kanang ipadala diri. Kato untang duha ka Pilipino pod, pero kami man gud ang under sa agency kay katong first nga gi-email sa among chef nga kanang kuan is under to sila sa company gyud. So kami kay under man mi agency. So mao mao to kanang nagkuan ang ilang dako-dako nga kanang dili daw to pwede ang katong taga under sa company. So kami ang under sa agency. So no choice gyud nga kanang kami ang gipadala. Pero okay ra gyapon, at least maka-explore explore ko sa Croatia, although nagkuan ko na stress gamay kay kanang mura bitaw uh, ako lang isa ka Pilipino diri, adjustment lang gyud, um, more on adjustment kay kung bag-o pa ka tapos pakisama na pud sa mga tao, mao pud na akong kaproblemahan. Pero okay lang, uh, laban lang, uh, kay duha ra man pud ko diri ka bulan. So naa pod ay diri lechon no, naagyan namo katong pagpanguli na ni namo sa Porec to Vrsar. So ga kuan nami ani, ga bus. Katong pagpaadto namo sa Porec kay nagtaxi lang mi kay naa pod sila kaila diay nga taxi. So nag-ambag-ambag lang mi, tag singko singko lang mi, tag five euro ra mi, twenty euro ang plite sa taxi. Pero kung i-book nimo siya over twenty-five. So pauli nami ani, naagyan namo ang kanang uh, naay naglechon pero wala siya kanang sulod ang ilang lechon sa tiyan. Ambot lang kung wala pud ko nakatilaw sa lechon pa diri no, kay first time pud nako makakita og lechon diri sa Croatia. So pauli nami ani sa among accommodation. Tapos nakapalit nami, naka-grocery nami gamay, tapos nakapalit na pud kog akong katong pangbugnaw, tapos nakapalit na pud akong mga kauban. So magchika lang ko sa akong mga experience diri soon. So abangan ninyo kung unsa pay mga drama kay pa pabalik na pud ko sa katapusan didto sa city kay didto man gid ko na-assign. So seasonal to long term. So dili mo mabalaka kung seasonal ang inyong pag-apply. Actually ang mga seasonal nga mga trabaho kanang more on na ma-assign ka sa kuan sa isla or island sa Croatia. Pero dili ka mabalaka kung under ka sa agency kay ang agency man ang mangita pod sa imuha og trabaho. Tapos Based on my experience, seasonal, ha, dili ka dapat mahadlok kay kanang depende gyapon sa performance kung ganahan sila sa imuha. So kung naa moy mga sila sister company, so endorse gyapon kanila ana kay good ang imong performance. So wag pareha sa ako ah, kay okay okay man akong performance, nagustuhan man ko sa akong employer before, mao to gi-endorse ko niya. So wala ko natingga kaayo ko katong niadto na ko sa city. Actually katong duha ra ko ka tulo man siguro ko ka bulan sa isla, tapos pagka December kay ni baba na dayon mi niadto mig city kay wala na biya na yung mga turista di sa island. Mao to niadto gi kuan na mi, gipadala nami sa city, tapos naa man mi among agency didto, tapos wala ko kay natingga kay gipadiretso ra gyapon kog trabaho kay gi-endorse man ko sa among chef. Mao to, ah, long term na ko karon, tapos mag-share pa ko sa akong mga experience about diri sa Croatia. Ah, okay man ang kuan, okay ra pud biya sa ako ah, ang akong journey diri kay katong naa pa ko sa Middle East, murag stress kaayo, tapos gamay ra kay sweldo. So ang akong sweldo diay diri kay nag, nag times two no sa akong trabaho sa una. So nagtrabaho diay ko sa K F C before for for five point nine years. So dugay-dugay po ko sa Qatar na. Didto ko sa Qatar sa K F C sa una. So pag abot nako diri kay kanang syempre mag-adjust pud ka. So lisod-lisod ang ilang lingwahe diri no, Hrvatski. So ang uban pod ang kanang mga tigulang diri kay dili kay kas ka kuan storya og English. So Hrvatski, so mao na magsinyas-sinyas lang ta diring kuan dapit. <laughs> Pero okay ra, ilaban lang na nimo, mai-translate lang na nimo sa imong cellphone, mag-download lang ka og kanang Croatian to English. Madaghan pa ko i-share sa inyo puhon pagbalik nako sa Zagreb kung unsa pay mga hitabo sa ako ah, sa akong journey diri sa Croatia. So daghang kaayong salamat, hinaot suportaan ko ninyo sa akong mga video, sa akong mga drama nga bahala wala mo giganahan, pero at least naa moy makuan, makuha na mga ideya uh, kung mo plano mo og anhi diri sa Croatia. Kay ang Croatia diay no is belong siya sa uh, Europe countries. So Schengen visa na diay ang Croatia no. Kung naa moy kanang mga pamilya sa Italy, kung gusto mo mo himuon ninyo kanang stepping stone nang diri, pwede na siya. So Schengen.